Good morning, mga katikim! Magluluto ako ngayon ng aming tanghalian. Pork adobo or adobong baboy. Tapos ito guys ang aming gulay, ginisang sitaw at talong lang guys. Ito na nga, nilagyan ko na siya ng asin at paminta. Yan, at naha-mix ko na din siya guys. And then, saka ko nilagay siya sa mainit na kawali. Yan guys, haluin lang natin to hanggang sa maging ganito na guys ang itsura ng ating pork. Ayan. Tatanggalin ko muna ito guys. Lagay ko lang muna dito sa isang kawali. Hinugasan ko nga pala guys itong kawali. Saka ko binalik yung karneng baboy. Tapos pinagmantika ko lang siya guys. At nilagay ko na yung sibuyas, bawang. At nilagay ko na rin guys dito yung suka na may bawang. Ginamit ko to guys kasi sa lechon kawali, sausawan. At marca pinya, kalamansi, soy sauce. Ayan, para masyadong malasa yung ating pork adobo. Ayan, saka natin takpan. Yan, ang kumulo na, saka ko guys hinalo. Yan, haluin lang natin to guys. And then, meron nga pala ako guys na pork stock. Ayan, ginamitan ko siya ng yelo kasi daw, mas madali daw tanggalin yung taba ng baboy pag ginamitan mo ng yelo. Pero konti lang nakuha guys, ayan lang. Yung iba hindi na. Kaya in-strain ko na lang siya. Ayan. Konti lang yung dumikit. And then, siya yung nilagay ko dito sa adobong baboy. Yan, para lumambot itong ating karne. Ayan, halo-halo lang natin to guys. Pag kumulo na, saka natin takpan. Tapos nagluto na rin ako ng itlog. Na guys, nagisa na rin ako dito ng samya para sa gulay. Ayan, lagay ko na rin tong talong at saka sitaw. Ito na guys, kumulo na, tinakpan ko na rin to. At pati itong gulay. Ayan. Ito na nga, luto na tong gulay. Nilagay ko na siya ng pampalasa. And then, paminta. Halo-halo lang natin to guys at set aside. And then, luto na rin tong adobong baboy at saka itlog. Ayan, pinaglalagyan ko siya ng mga asukal. Kasi nga, gusto namin ay medyo matamis-tamis. Ayan, nilagyan ko na siya ng konting ketchup. Pandagdag kulay guys. Ayan, gusto kasi sa baboy ay nagmamantika siya sa mantika niya. Ayan, sa mismong taba niya. Ito na guys, luto na ang aming pork dry adobo. And adobo itlog at saka gulay. Ayan, kain po tayo guys. Thanks for watching and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!